Parang babagsak ay.
Asan?
Wala na, layo na.
Hmm. Magandang hapon po mga FarmVin, kumusta po? Andito po tayo sa may ano na ilog. At kanina umaga po ay may ginawa tayo. Tayo po ay tumulong sa paglinis po ng linya ng kuryente po papunta sa ating sityo po. Yung tinanggal po namin yung mga ano dahon ng kayakas na malapit sa wire po. At ngayong hapon tayo po ay magbibisita sa may kabilang ilog po, sa may kubo. Matagal-tagal na rin po tayong hindi napasyal din eh. Titingnan po namin kung may laman na po yung ating kamote doon. Ang makakasama po natin si Mami, eh. Ang cameraman natin, ang camerawoman.
Hello po.
<laughs> may, may dala po tayong sako. Ating paglalagyan po ari. Basa. At tayo po yung mamaya-maya, pagkatapos po nito, ay papasyalin din po natin yung ating mga tanim na sitaw. Baka po may ma-harvest tayo doon. Tara mi. Yun, kumusta po kayong lahat? Kami naman po okay din eh. Katapos lang po ng ulan. Tara. Dalawang sako po para sa sitaw. Basta sinako na agad eh, ano, para sa ah oo nga.
Eh, kailangan kasi tuwid yung ano ng sitaw.
Para sa kamote po. Kung ating titingnan po.
Para hindi magkabali-bali.
Gawa ng may tatlong buwan na po wari po. Ay matagal na po tayo hindi napasyal din eh. At lagi po tayo nandun sa may tubigan at saka po sa may ano, tubuyan po, sa may talungan natin.
Natuyot po ang.
Yung mga sili kaya, mamaya na no, dito tayo sa ano. Medyo maano na po, oh, madamo na. Ma-extrahan po natin yan. Maglinis.
Pwede na itong taniman ulit, maulan na.
Oo. Ipa-spray lang ano. Papa-spray po. Ayan. Ano ka, may laman na?
Wala ba bunga rin? Taray bumagsak.
Alin ba? Alin?
Saging.
Wala. Natumba ano nung bagyo. Dito na ito isa. Dito na ito. Papatayuin ko. Dito na po tayo sa ating taniman.
Hindi rin nakalago eh, ano.
Sana po may laman. Hindi rin po masyado nakalago. Gawa ng epekto ng sobrang init ng nakaraan po. Puro puno na lang po tayo. Aba, bilis ah. Ay, maliit pa may.
Maliit pa.
Oo.
Pero madami yung puno. Tingnan mo pa.
Ano kaya? Wala pa pala. Hmm. Nakutian pa. Wala na. Wala pa. Maliit pa po. Sa ibang puno kaya. Maliliit pa pala.
Ugat pa ah. Ayun, bitak na yun.
Bitak. Ay, oo nga.
Pag bitak ito, meron. Ayan oh. Ay!
Ay!
Ay, sayang oh.
May laman na nga pala, ano?
Mm-mm. Ara po, oh, ay, kina naunahan tayo ng mabait. Hmm. Ay. Hmm. Ay.
Oh, nabulok na pati.
Nabubulok na pati ngayon pala.
Dito daw.
Hmm.
At bitak.
Gawa ng ano. Maulan na ay. Ay.
Bulok.
Lipas na.
Ayan.
Yan.
Maliit. Ayan, pwede na.
Ay, palaga. Ah.
Maaari na. May gusto wala. Ayan, ayan.
Hmm, yun.
Hmm. <laughs> Liit.
Ay, maliliit pa po.
Ayun, laki.
Hmm, yun. Ayan. Nagsimula na nga.
<laughs> Yan.
Yan. Oh. Naigi rin pang labon.
Hmm. Pag hindi mo hinukay, ay, may tanga.
Hmm, ay, wala na po. Oh, may tanga na. Ay, maulan na ay.
Hmm. Eh, pinisbit mo pa.
Ay, wala na po ito. Ito ba yung ganito?
Ano na.
Tatabunan po natin. May tanga na po mga kaparmbin.
Hmm. Baka meron pa dyan. Marami ang tangkay eh.
Wala na. Wala.
Yan oh. Oh, ayun oh.
Maliit pa.
Maliit.
Hindi pa pwede. Hmm. Sasauli po natin. Kailangan pala kamay na lang.
Ayun.
Hmm.
Ayun, bitak.
Hmm. Ay. Ayun.
Ayan.
Malaki-laki oh. Hmm, pwede na.
Hmm.
Aba.
Makikipag, kahit kung maliit, kukunin na makikipag-unahan sa daga.
Hmm, yan. Ay. Hindi pa pwede pala. Pwede pa, pwede na.
Ay, kakainin na yan.
Hmm, oo nga.
Tabunan mo uli yung tangkay.
Mm-mm.
Mga laman pa yan.
Hmm, laman oh. Hmm. Puro puno na lang.
Ayun.
Yan. Ah, laki po oh. Yun.
Ayun, laki.
Ah, laki mo oh.
Hmm. Yan, pag hindi mo kinuha, kakainin na ng daga.
Yan. Hmm.
Walang tama.
Awan. Hmm.
Wala.
Yan po, oh, mga kaparmbin oh. Hmm. Yan.
Hmm.
Oh. Lahat na ng puno ating tinitingnan.
Hmm.
Sayang ayan oh.
Hmm. Ito daw ay, ito, may puno ito. Ito.
Hmm.
Dito. Ito.
May laki oh. Dali.
Hmm. Ayan, dalawa.
Hmm.
Dalawa ba?
Mga panlaga oh. Hindi. Ano pa yan?
Ayan.
Hmm.
Yan.
Hmm. Alanganin pa pala. Ah, sayang. Ano? Lalaki pa.
Hindi mo natatabunan tabunan.
Mm-mm.
Sige po, sasa.
Hmm.
Tiyo. Nasaan na?
Dinadaga na pala ito. Ito. Yan po.
Malaki.
Hmm.
Kala ko may malaki dyan kanina.
Wala.
Nakita ko nakalutang.
Yan nga.
Yun na yun.
Hmm.
Maliit pa pala. Husky, wala dyan ang daga. Yan, yan. Malaki ang puno. Yan, bitak na eh.
Yan.
Ay, si Husky na may nakaharang. Ay.
Tabihin, Iski.
Yan, yan, yan. Sa may ano. Ayan.
Yan. Puno, laki umi oh. Hmm.
Oh, yan.
Iski, kain.
Oh, baka meron pa.
Hmm.
Alis! Ayun o, oh, ayun o. Meron pa isa.
Iski.
Hmm.
Malaga po. Ay, tinitikman na po ng mabait.
Ay, baka hindi kami makatikim pag hindi kami nakiagaw.
Ay, baka. Mm-mm.
Taklo din.
Meron oh.
Hmm.
May malaki din. Oh. Yan. Ah. Ugaw.
Asa? Kutman pala.
Ayan oh.
Hmm.
Hmm.
Ayan.
Yan.
Ari yan.
Pwede na po panlaga.
Hmm. Yan.
Hmm.
Dalawa.
Dalawa oh.
Ari na yan.
Tsatsagaan na po natin.
Baka hindi makatikim.
Hmm.
<laughs> Baka hindi makatikim. Ayan.
Ano po.
Ano pa?
Ayan.
Baka hindi po makatikim. Ayan.
Dami tungko-tungko po ah.
Ang dami.
Hmm.
Yan. Ang lalaki.
Ayan, laki po. Ayan oh.
Hmm. Baka meron pa.
Yan.
Mahaba pa yung ano.
Tangkay. Yan, ang ganda po na rin variety ari.
Hmm. Ayun.
Hmm. Tungko-tungko po ay. Hmm.
Wala na.
Wala na.
Tabunin nila yung puno.
Mga laman pa yan.
Nalaman pa yun. Hmm. Yan yung marami. Nasa kaya yung marami kong tinanim?
Saan? Dito.
Mga uh, sali-saliwat ang tanim ko.
Ari oh. Ayan.
Ayan. Ari, ayan.
Ba.
Ayan.
Malalim.
Malaki.
Yun.
Ay, hindi rin. Pwede na.
Ayos din.
Eh, sa bumili. Ay, sayang.
Ay, wala na.
Ang laki. Yun ang malaki. Ano?
Wala na.
Pa.
Lukbo na.
Nabulok. Ayan.
Gawa ng...
Wala ba yan? Ayun laki.
Saan? Ito.
Mm-hmm.
Maliit na. Maliit.
Dito ba? Galing ka na ba dito?
Saan ba? Hindi pa.
Dito.
Sige, tayo na. Hmm.
Saan?
Ito. Oh, are po.
Maari ko, maliit pa. Diba? Tabo na natin. Pwede pa pala. Pwede na. Hmm.
Ay, sayang. Ang laki.
Tatano.
Kinain. Ari, oh. May nangain.
Ah, ah, may oh.
Saan?
Kambal oh.
Hmm.
Tatlo pa nga ah.
Hmm.
Pwede na.
Mm.
Oh.
Hmm.
Yan, sayang oh. Minabait.
Hmm.
Yan. Tabi, sige.
Huski, extra ka ay.
Paa.
Ang bunga nga mo'y rinig sa camera.
Nahapo.
Nahapo ah.
Hindi naman mainit.
Pagod paglakad. Yan, laki.
Laki po oh.
Gaulo.
Yan. Mm.
Ay, gaulo, hindi pala.
Mm.
Yan pa.
Saan?
Liit.
Hindi pa.
Tabo na.
Ito ba? Susunod pa yan. Tunaan dyan pa.
Pag inabot.
Mm. Marami na.
Ayan.
Hugasan natin sa ano. Hugasan natin sa ilog mamaya. Yan. Meron na.
Ay, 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 marami na.
Ayos.
Ay, ay, nakikinis pa. Ay, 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 dami. Ay, ay, laki.
Hmm.
Ay, may tama na ano.
Hmm. Tanggalin lang.
Hmm.
Ito, hug na.
Tabunan mo.
Hmm.
Tabunan mo na maayos para hindi lutang. Lahat ng laman.
Buyas eh.
Hmm. Isa, isa ako. Dali. Ay, ang galing ano.
Pagkadami po ay.
Dugtong, dugtong.
Hmm.
Maganda nga pala yung dati sa tubigan.
Oo.
Try natin.
May mais pa.
Oh, pwede na yun sa pag-itan. Yung malalaki ng mais.
Hmm.
Pwede na yun.
Hmm.
Hmm.
Panlaga.
Mas na rin. May gina. Saan na? Ayun.
Yun.
Laki.
Ayos oh.
Hmm, may gina rin yan. Dito daw. Parang meron pa dito.
Wala na.
Dalawa yun.
Tagat.
Hmm.
Tabon.
Na, ganyan mo nang hugas.
Ay, oh. Ari po mga kaparmbin, oh.
Baka mga anod pa eh. <laughs> Mabawasan pa.
Hmm.
Ah.
Yan po, oh. Hmm. Yan pala ang po, ah. Hmm. Yan. Aba, may green po. Kung tayo hindi nagtanim, edi wala po tayo makakukuha. Hmm.
Bibili ka sana.
Bibili po tayo.
Ano, ito pang bukas merienda.
Oh, meron na po natin sa ano. Pagtatrabaho natin sa bahay baboy. Tapos ngayon po, may nakita po kaming pako po. At tayo po mangunguha ng pako po sa tabing ilog. Ayun po si Mami. Me.
No, ah.
Yun. Ari po, oh. Nakakuha na po tayo. Ari pa, oh. May nagniniyog po din eh. Para nadali ng itak, ah.
Hindi daw sila nakain ng pako.
Hoy. Yari na. Aba. Bukas naman. Magkatapos na kayo. Matapos bukas. Hmm.
Aray ko.
Ari na po mga kaparmbin yung ating nakuha.
Pako.
Ayos na po, pako po. Tara, tayo po'y pakabila naman. Dito po ating daan na doon, papunta doon. Tatawid lang po tayo ng ilog.